Ito nga pala guys yung TV5 oh. Malapit lang kasi sa condo namin, so nadadaanan ko lagi sa vlog. Ito yung Caltex sa EDSA. Premium boss, full tank. Paborito ko dito kasi dito matic meron Go Rewards pati Paymaya. Okay na yan bossing. Paymaya sir. Tapos may Go Rewards din. Naalala ko before tayo lumarga, kailangan ko mag-withdraw. Kasi ang na-realize ko rin sa mga cafe na visit ko, hindi naman lahat meron ready na Paymaya or GCash or any card payment. Cash lang talaga. So, mas maganda yung ready. Sumakto, green. Linis ng BGC, ang ganda. Dahil weekend. Actually, lagi naman ito mukhang malinis. Pag gantong weekend nga lang ramdam mo yung ang chill niya. Pero mamaya, ang daming tao na nito. Dito nga pala yung paborito kong pag-withdrawhan. Kasi aside sa maraming guard na nakabantay, tigpa 500 yung nilalabas niya. Gusto ko tigpa 500 para hiwa-hiwalay yung pera eh. Nakakalungkot naman, hindi ngayon tigpa 500 yung nilabas, tigpa 1,000. Meron na tayong cash, meron na rin load yung ating RFID. Ganda talaga ng mga building dito, mga infrastructure. Ang bilis rin nila kumilos dito. Yung mga parts na may malalim na lubak after nung umulan, natapalan ka agad eh. Uy, oo nga pala, Sunday. Ang ganda ng mga sports car na papasok ng BGC. Eto guys, church to. Maganda rin dyan. Parang ang classic ng look. Pero may mga establishments rin siyang malapit para pag gusto nyo kumain after simba. Tunnel! And for today's video, sa ilalim muna tayo ng SLEX. Uy, airplane! Ang ganda! Ang ganda tignan pag yung mga low altitude flight na eh. Usually pag Sunday, medyo mas maluwag pa to eh. Late lang talaga rin ako ng gising. Sobrang busy kasi. Marami na akong ginagawa tapos sinisingit ko lang talaga yung pag-edit. Passion ko na lang talaga kasi mag-motovlog eh. Uy, Tesla. Ganda.
Ganda ang itsura ng Tesla to. Para siyang hatchback pero sedan siya. Na parang SUV rin. 100% kaya yung autopilot ng Tesla sa Pinas. Kasi pagkakaalam ko nagre-rely rin siya sa mga road markings eh. Problema yung mga road markings dito, parang hindi naman updated lagi. Ito may mga riders din, no, na naka-chaleco. Ganun talaga pag naka-Harley, no, ang datingan talaga chaleco. Pero maganda kasi leather. Tiwala talaga ako sa leather. Dami na ring rider na pauwi. Yung braso ko dito nagkaka-sunburn na. Yung kulang kasi sa riding jacket ko, wala siyang yung parang kumakapit dito para hindi umatras. Kitang-kita ko na yung mga residential area dito. Ang astig eh, harap ng bahay mo, expressway. Ginawa ko ngayon, kumain na lang muna ako before mag-ride. Naku kuya, pass through lang to. <laughs> Hindi mo na kailangan bumagal dito. Going back, kumain na muna ako before mag-ride. Sarap kasi may siomai kanina eh. Usually ginagawa ko pag gantong mga cafe ride, hindi muna ako kakain. Para after ng mahabang ride, parang reward mo yun. Nakapag-fasting ka pa. Pero magandang kinain ko lang siomai, so karne yun. Konti lang, mga 5 piraso. I doubt naman na i-spike niya yung insulin ko. Ano kaya tong daan na to sa taas pag ganun? Teka, saan ba tayo? Santa Rosa exit, tama. 1.5 kilometers na lang. Ang na-enjoy ko naman dito sa Santa Rosa exit, itong roundabout na to. Parang ang napaka-peaceful nitong gitna eh. Ayun oh. Parang ang sarap dyan mag-camping. Pero <laughs> hindi talaga ako mahilig sa camping kasi hirap ako. Pero nanonood ako ng mga camping videos kaya na-enjoy ko rin yung bagong ginagawa ni Boss Reed na nagka-camping siya eh. Nagawa ko dati hiking pero nagde-day tour lang ako. Na-try ko na rin yung overnight sa Pulag. Oops, hindi ulit na pause. Ang bagal ng setup ko ngayon. Try kong i-improve. Umiisip ako ng diskarte kung paano yung bagong pwede maging setup. Yun pala, going back yung kwento ko sa inyo. Na-try ko mag-overnight and day tour lang sa Pulag. Yung una kasi day tour lang, so pagkaakyat baba ka agad. Tapos sabi ko sa mga ka-office mate ko, pagod na pagod ako, grabe.
Tapos sabi nila, dapat kasi nag-overnight ka doon. Para pagkaakyat mo, tulog kayo, abangan nyo yung sunrise, tapos ayun. At least daw nakapagpahinga, nakita mo pa yung sunrise at sunset. Ayun, sa overnight, ang nangyari sa akin, pagod na pagod pa rin. Hindi kaya yung <laughs> overnight lang na recovery period. Pero yun yung time na super opisina lang ako tapos hindi ako ganun ka-active sa sports. Kasi syempre pag tumatanda ka na, medyo mahirap rin i-maintain yung mixed martial arts. Lalo na sa sparring, hindi kaya. Kaya nga yung mga boxers, hindi sa kanila pwede yung tournament na, oh, kunwari may fight ngayon, bukas meron ulit. Hindi kaya, mahaba yung recovery period. Pero ngayon nakakatulong ng todo yung badminton. Fastest racket sport sa buong mundo, badminton, research nyo. 435 kilometers per hour, mas mabilis pa sa MotoGP. Tapos talagang makikita mo, kailangan mo masalo yun kasi maraming kayang mag-smash ng malakas. Tapos syempre yung footwork para masalo mo yung mga ganong mga palo. Ayun, kaya napuwersa yung legs ko. Ngayon, confident na ako sa mga hiking. So guys, itong gagawin natin, perspective ulit to ng first time pupunta. Kasi syempre pag dumadayo ka talaga, usually pupuntahan mo yung mga nakasanayan mo na. Oh, galing ng banking ah. <laughs> So ito, pwede kayong makakuha ng idea. Hopefully makatulong to na makita nyo. Lalo na pag maganda yung ambience. Grabe to. Bago pa yata itong sasakyan na to eh. Ayun, oh, may mga shards pa ng salamin dito sa kalye. <laughs> Ako, <laughs> ayoko sa tabi nito. Uy, naka-Read for Speed t-shirt silang dalawa oh. Mga fan. Tapos Gille helmet rin. Couple fan ni Boss Reed ah. At least inaayos na tong kalyeng to oh. Huli natin punta, mabato pa dyan eh. Nice, ang bilis ah. Sa wakas nakalusot din. Mukhang ito na. Meron parang kastilyo na ako nakikita eh. Yun, may mga tao. Ah, dito pala. Okay guys, prepare lang tayo. Ibabag ko rin tong helmet ko. Convenient rin tong sabitan ko talaga. Okay, ito yung lugar, Cafe Roo Taal. Operating hours niya, Monday to Friday, 9 a.m. to 2 a.m. Saturday, Sunday, 9 a.m. to 2 a.m.
Ah, high-tech press. May mga pastries sila dito. Ano to? Financier Madeline, egg tart. Ano pa itong mga to? Ah, kakaiba yung garlic bread oh. Masarap ipampasalubong eh. Ano to? Korean pizza bread. Roll and ham and cheese. Roll and ham. Cheese. Cheese rolls. Naku, mukhang masarap. No, kaya tanong muna natin yung bestseller para hindi tayo magkamali. Okay. Hello po. Etong cheese roll lang. Tapos, ano yung bestseller niyong drink? Ano yung bestseller niyong drink?
Sa coffee po is sea salt.
Ano ha?
Coffee po, sea salt.
Ah, sige. Isang order na na large. Meron kayong PayMaya?
Yes, ano po? Transfer na lang PayMaya po, QR po nandito.
Ah, sige. Ay, hindi. Cash na lang. Sige. Eto. Etong tray, dadaling ko na lang. Paano yung tong? Yung tong niya, ibalik ko na lang. Ay, sorry. Antay na lang natin yung ating drink. Kinakabahan ako sa helmet ko, iniwan ko dito. Pero mukha namang safe dito. Kasi yung mga iba nga, yung helmet nila nasa motor pa nila. Patong muna natin dito habang iniintay yung ating drink. Ano number nga pala ulit tayo? 74. Ah, eto na ba, miss, yung number 74? Ayun, thank you. Pwede makingin tissue? Tissue to? Ah, okay. Ang cute ng lalagyan. Tignan natin sa second floor. Ang ganda rin ng taasan dito, oh. Pati itong mga tumataas babang stuff na to. Teka lang. Ah, meron pa dun sa taas. Pero ayoko mag-alfresco. Dun tayo sa dulo. Okay, dito tayo. Ang ganda, parang nasa airport feels eh, no? Okay, ang in-order natin, cheese roll bread. Pati itong ice sea salt. Coffee to eh. Okay, try natin tong tissue nila. Galing ah, nakabalot. Pero parang wet wipe siya, hindi naman siya tissue. Kaya sana ako nanghingi ng tissue. Panghawak ko dito. Pero sige, yun na lang. Ito kayang sea salt. So, ang dating sa akin niya, ay creamy ah. Sana malamig. Perfect sip. Masarap.
Hindi ako usually nasasarapan sa kape outside ng Starbucks. Pero ito masarap. Masarap rin yung cream niya sa taas. Manual na to. Wala nang arte-arte. Ang kapal nung parang, ano ba to? Frosty? Ang kapal eh. Tapos yung texture ng bread masarap. Tapos yung cheese niya, masarap. So ganito. Yung cheese roll bread, 130. Yung ice sea salt, 180. Total of 310. Okay rin. Mas mababa to sa huli nating nakain. Pero, masarap. Harap talaga. Legit na nasarapan ako sa <laughs> cheese roll. So, magte-take out pa tayo. Ako, humaba na yung pila. Oops. Ay, sayang. Natanggal yung icing sa taas. Ilalagay ko na lang siya sa box, no? Okay. Okay. So, andito yung mga take-out boxes nila. Kuha na lang daw tayo. Ay, eto. Ay. Kuha na lang ako? Ay, nakatali pala siya.
Papa-take out ate. Sige. Ito lang po. Ito yung scotch tape niya daw po.
Nakamotor lang kasi ako. I-scotch tape ko lang sana siya. Thank you so much. Okay, nakuha na natin ating take-out. Ipasyal ko naman kayo dito. May mesa sila. Pwede nyong lagay dyan yung food nyo. Meron na rin ditong mauupuan. May elevator rin sila. Siguro pwede ito pag may kasama kayong senior. Tignan ko yung view sa first floor. Ay, grabe. Kahit first floor, panalo na. Ang galing ah. May parang stage dito. Tapos meron dun music booth. Ito yung view dito sa second floor. And may taas pa. Let's see. Solar yung mga ilaw nila dito. Ay, ang ganda rin ng view dito sa taas. Eto, may mesa rin kung gusto niyo tumambay.
Okay guys, uwi na tayo. Grabe, ang sarap guys nung experience sa Cafe Roo. Kasi kaya ako natuwa, mura siya, pero ang ganda ng lugar. Hindi nga nagmamatch eh. Usually kasi pag maganda yung lugar, maganda yung view, yung food medyo sablay. Pero doon, kape, pati yung bread, ang sarap. Pero sobrang sarap. Parang ang sarap i-share yung experience, ipampasalubong, ganun. Dali. Sana naman nakita nila. Thank you. Ganun din naman ako pag nagbibigay, parang sarap ng pakiramdam. Kasi tayo-tayo rin lang naman magkikita sa kalye. Maganda kung at peace sa isa't isa. Hindi yun laging parang may grupo ng ganito, grupo ng ganun, galit sa gantong demograph. Kaya natotoxican na ako sa mga <laughs> content na humahanap ng mga mali sa iba eh. Pinaka ine-enjoy ko ngayon yung mga educational, tapos yung mga sports, sila Linus Tech Tips, si Casey Neistat sa mga cinematography niya, Brandon Lee. Medyo gubat tong dinadaanan natin kasi may gusto ko sa inyo ipakita, bagong kalye na ibinuksan recently, bagong expressway. So ito yung sinasabi ko sa inyong daanan, yung SLEX northbound south. Sabi nila it will cut your traffic in 1 hour pag dito ka dumaan. Bagong bukas to and ang convenient. Mas nadagdagan ka ng options. Siyempre dahil SLEX to. Ang ganda. Sarap dumaan sa mga bagong gawang daanan. Sarap rin pag nadadagdagan. Dumadami yung options. Nababawasan yung bottleneck. So imbis na Susana or Halang exit ka dadaan, yun, pwede yun, option mo. Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe, stay motivated, and keep on activating!